Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at syempre nandito na po tayo sa Station of the Cross Number 3, ikatlo, ikatlong istasyon ni Jesus ay hinatulang na matay So ayan mga kalaki, ito na po mga 4 digit lucky numbers po Ngayon pong alas dos po ng hapon, kunin mo na po dito po sa Hong Kong 3129 Singapore, 886 China, 237 Texas, 135 1305 Israel 9209 Las Vegas 8342 Alaska 2288 Saudi 6291 Japan 8349 Italy 7783 Germany 2140 Korea 8506 Greece 1748 Canada 9255 Mexico 8, 3, 1, 1, Australia, 6268 New Zealand, 6067 India, 1204 4. Philippines, 3522 5, 2, 2. Ano to? Thailand, 7829 Taiwan, 6, 6 9580 Malaysia 9580 Dubai 3277 Ayun mga kalaki, kompleto na po ang mga 4 digit lucky numbers ngayon pong 2pm Takbo na po sa mga suki niyong outlet Make sure po na iraramble niyo po ang mga lucky numbers namin at nawabago po matapos itong uh, pagbisita iglesia ko Manalo tayo, claim it